Ayan, may sunog dito malapit sa amin. Ayan, oh.
Ay, pabrika.
Ano daw?
Pabrika din sa Ever.
Ah, pabrika. Ayun, pabrika pala ng Ever. Ayan, oh. Ay, sobrang...
Ayun na ay!
Ay, grabe, oh.
Ang kawawa dyan, mga kapitbahay.
Mga kapitbahay. Ayan, oh.
Wala, pag pabrika, mas ano talaga, dahil mga guma yan eh.
Mga guma to eh, mga guma.
Guma, mga ano, rugby, ganun.
Ay, sobra ng usok, oh. Grabe na yung abot ng ano.
Sa kabila yan.
Hindi na kaya siguro ng bumbero yan. Ayun, oh.
Kawawa dyan, mga kapitbahay.
Oo. Ayan, sobrang sunog na. Wala pang bumbero. Sa likuran yan, sa likuran. Sa likuran dito sa ano, sa Malanday. Sa may Ever yan. Wala pang bumbero. Pabrika daw yan, pabrika. Ayun, oh. Nag-aalboroto, oh. Ah, nakakatakot. Nakakatakot. Ayan, sobrang lakas na. Grabe yung apoy, oh. Ayun na, ayun na ang mga bumbero. Ay, sobra na yung ano, oh. Ay, Diyos ko, Lord. Ay, nakakatakot. Nakakatakot, Lord. Ay. Ano lang yan ng half court? Likod lang. Ay, nakakatakot, grabe. Dito lang yan sa likuran namin, sa likuran lang. Pabrika yan ng ano, pabrika ng mga sapatos. Mga goma, kaya ganyan ang usok, sobra.
Ah, gawaan mga tela. Ano ba talaga? Gawaan ng mga sapatos o gawaan ng mga tela?